Sinigundahan ng isang political analyst ang pagpapakita ng tapang ng Pilipinas sa harap ng pambubuli ng China sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Nagiging praktikal lang ang kasalukuyang administrasyon. Ito ang tingin ng political analyst na si Professor Antonio Contreras sa pag-maximize sa ugnayan ng Pilipinas sa US kung saan may Mutual Defense Treaty ang bansa. Kasama na dito ang pagpapalawak ng alyansa sa iba pang mga bansa gaya ng Japan, Australia at mga bansa sa European Union. Anya, epektibong paraan ito kasunod ng pambubuli o pagiging agresibo ng China. Samantala, kasunod ng pag-uusap ng Pilipinas at China para mapahupa ang tensyon ayon kay Contreras, bunga ito ng patuloy ng paggiit ng Pilipinas sa karapatan nito sa West Philippine Sea. Binigyang diin niya na muling nakita ang diplomasya dahil nagpakita ang bansa ng paninindigan laban sa China.
Pag sinasabi natin sa China na maliit nga tayong bansa, pero hindi naman tayo basta-basta na lang tutupi. Abay, siseryosohin tayo. Igagalang tayo. Parang bully lamang yan. Kapag ipakita mo sa bully na kahit mas maliit ka, ay marunong kang mag-assert ng iyong karapatan at may mga kakampi kang mas malakas sa kanya na pwede siyang tapatan, igagalang ka.
Sa bahagi naman ng security analyst na si Professor Chester Cabalza, binigyang diin niya na pinahalaga ng bansa ang diplomasya kaya patuloy ang pakikipag-usap nito sa China. Nakita niya anya na nag-ugat ang pag-uusap sa takot at sa hindi kagustuhan na magkaroon ng giyera. Paliwanag ni Cabalza, magandang senyales na nag-uusap ang dalawang bansa.
Importante ito as a baseline, no? Dahil alam natin magmamatigas naman si China sa gusto nila, no? Ano yung gustong iparating ni China o yung gusto nilang interest? Malaking bagay ito na nag-uusap tayo dahil kapag hiningan tayo ng assessment ng US naman, kasi sinasabi dun sa Article 3 ng Mutual Defense Treaty, kailangan may consultation.
Sa kasalukuyan anya, may gray area sa kasunduan. Hindi malinaw na nakalatag kung ano ang itinuturing na armed attack. Kaya importante anya na ito ay mapag-usapan. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.